Ayan, good morning mga boss. Ngayon, day 9 na tayo. Ngayon naman, gagawin na natin yung mga puro grills. Yan, yung grills na lang. Tapos, estimate natin yung vinyl, kung ilang vinyl, para makapagpabili na tayo ng vinyl. Tapos, yung pinaka upuan, yung plywood na ilalagay natin. Ayan, samahan mo na ako mga boss para simulan na natin yun doon. Let's go. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ayan, buti na lang nailagay natin kahapon yung yero. Yun, umulan kagabi. At least kahit paano ngayon, hindi na nababasa ng husto yung plywood natin. Susukatan natin ngayon kung ilang vinyl, tsaka kung ano pa yung mga kailangan para mamayang hapon madala na yung vinyl na orderin natin. Tsaka kung papatiles na ng tuluyan to, order na rin natin tiles. Ayan. Tara, trabaho muna. Ayan mga boss, pinopormahan na ni Kuya Glenn yung
Kailangan mag-video.
ano, pinakalandingan natin, yung patungan ng tsinelas. Ayan. Tatambakan muna yung saktong kapal lang, tapos yan, bubuhusan na. Naka-ready na yung gagamitin niya. Tapos nailagay na natin to, pinakapababa. Yung grills na lang na padiretso pa ganyan ang ilalagay niya. Tapos yun dun, yan. Nakalagay na rin yung sa ilalim, paikot. Yun na lang sa corner na yun. Tapos ayusin na rin yung pinakasandalan ng upuan natin para mailagay yung plywood. Yan. Ayan mga boss, kahit paano nakakatapos naman na tayo. Yung sa ilalim, okay na siya. Maglalagay naman tayo plywood ngayon para pipilitin natin bukas, papapasukin natin dito si Tito Alan kasi may gagawin tayo sa bahay. Kasi may okasyon doon, nagpapatulong yung kapatid ko. Tutulungan muna natin. Patebs, ah! Magpuputol muna kami ng plywood. Tapos si Kuya Glenn, tapos na yung flooring niya rito. Yan, ita-tiles na lang yan to.
Kailan ka nagmamadali, bigla ka pang masisiraan ng grinder. <laughs> Ayan, sira yung grinder natin. Carbon lang naman yung naubos. Nagpabili muna tayo para mapag-grind muna to bago ilagay yung plywood natin. Tapos kulang din tayo ng para dito, yung nakapatayo. Eh yun nga, bumigay yung grinder kaya hindi pa agad maputol yung para dito. Putol muna tayong plywood. Yan mga boss, nakaisa na tayo, isang putol. Tapos yung pag ano naman, yun dito, yung pinakasandalan ng ano, ng upuan natin. Yan, dire-diretso din yan. Pero may space siya. Dito pa ganyan. <clears throat> Dito, tapos may space dito, tapos dito ulit. Yan, para may hangin na pumapasok sa likod, hindi siya close na close. Yan, ganun na lang gagawin natin. Ayun mga boss, nakalagay na yung pinaka-plywood ng mga ano natin, upuan. Yun naman pinaka sa sandalan niya ilalagyan natin. 7 inches dito. Simula rito, 7 inches. Simula rito, 7 inches. May clearance tayong 3 inches dito sa gitna para yung hangin kahit paano pumapasok. Hindi siya basta close na close. Ganun. Ayan mga boss, hindi natin kinaya, gagabihin na tayo. Yan lang yung nailagay natin ngayon. Bumili muna sila ng binil. Eh, hanggang ngayon wala pa sila. Magagabi na. Eh, uwi pa tayo kaya siguro bukas na lang. Baka si Tito Alan na yung papasukin ko bukas kasi ayun nga, first birthday nung pamangkin ko tsaka sabay binyag na lang. Tapos papapasukin natin si Tito Alan. Itutuloy niya to, tsaka yung tiles dito sa hagdan. Tsaka papabinil na rin natin sa kanya. Etong flooring na to, etong pinakasahig, dapat dito matuyo muna siya bago natin i-binil kasi iluluwa lang niya yung binil, sayang lang. Dapat matuyo muna siya para bago natin idikit yung binil, wala nang maging problema. Hindi na lang umalsa pagka nagtagal. Yan. Etong mga nakaputol na to, para dito yan, pag ganun, nakapatayo. Yan, tapos nang naploringan, ita-tiles na lang yan. Yan.
Ganyan siya dito. Ilang piraso na lang, hindi pa natapos. Mag-aalanganin na rin. Yan siya. Ayan, uwi na muna tayo mga boss. Bukas na lang si Tito Alan na siguro ipapagtuloy natin dito. Hahatid na lang natin siya ng maaga kasi hindi pa siya nakapunta rito. Ayan. Ayan mga boss, medyo ginabi na tayo. Kasi nga pinipilit natin matapos kanina. Kaya lang hindi natin kakayanin talaga. Kasi gagabihin tayo. Yan, ginabi na nga tayo. Kaya para sana konti na lang yung gagawin para bukas ni Tito Alan. Kaya lang hindi kinaya, puro sana tiles na lang. Eh bukas gagawin niya pa yung natira nating pinakasandalan, yung kahoy na putol-putol. Yun yung gagawin natin yan. Kaya gagawin pala nila kasi sila muna papasok bukas. Tapos kinausap ko si ate, nagpaalam ako syempre. Kahit na ano natin yon, kailangan magpaalam pa rin tayo. Okay naman daw sa kanya, basta may papasok. Kumbaga may papalit sa akin doon. Ayan. Ngayon, dediretso ako kay Tito Alan, kakausapin ko na siya. Tapos ihahatid ko nga siya bukas ng maaga. Kung wala lang okasyon sa bahay, hindi na muna, ay, hindi sana ako absent eh. Kaya lang, tulungan ko muna si Alvin, yung kapatid ko nga. Ano mga boss, bukas na lang po ulit. Medyo konti lang yung na-video natin kasi nga puro trabaho lang kanina. Busy kaming lahat. Tatlo lang kami doon. Busy kami pare-pareho. Kaya kanya-kanyang trabaho. Yung isa sa semento, yung isa taga-putol ko, ako naman taga welding. Ayan. Tapos bumigay pa yung grinder. Ginawa pa namin kanina. Binili pa siya ng carbon brush. Medyo malayo-layo pa yung pinagbilan. Bukas na lang mga boss.